So ayun mga kaibigan, ayan, isa naman pong nakakalungkot na balita ano ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Ano, so maraming mga Pilipino ang nabigla sa trahedyang nangyaring ito, no, sa Tarlac. Ano, at marami ring mga taong nagalit ano sa nangyaring ito. Siyempre lalo-lalo na ang talagang nalungkot ano ay yung mga pamilyang naiwan ano ng mga naaksidente sa lugar ng Tarlac. Okay? So ayun, pag-uusapan natin yung naaksidente nga mga sasakyan nagrambulan sa daan. Ano, so yung bus ng Solid North, ano, at saka yung isang sasakyan na puti, hindi ko na kasi gaanong maintindihan yung itsura ng sasakyan na yan dahil napitpit, napalaman siya ng mga malalaking bus at truck, ano. So grabe ang sinapit talaga ng mga taong ito. So ngayon yan yung ating pag-uusapan ngayong araw nito sa ating vlog. So by the way, maraming salamat ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa vlog natin, sa mga palaging nakaabang kung ano yung mga magiging update sa mga pinopost natin. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So yun na nga guys, ano, mga kachismoso at kachismosa, ayan. So base dito sa aking source, ano, ayan, noong May 1, ano, saktong uno pa talaga mga kaibigan. So isang pampasaherong bus ang nawalan ng kontrol at bumangga sa isang sasakyan, sa ilang sasakyan. So hindi lang isang sasakyan ang binanggaan niya, no? Na ang sabi dito, bumangga sa ilang sasakyan sa isang toll booth sa Tarlac City. Okay, grabe. So may tendency talaga kasi pag ito, ang pagkakasabi dito, bumangga sa ilang sasakyan, no? Ibig sabihin marami siyang binangga. Ibig sabihin mabilis yung pagpapatakbo ano ng sasakyan na yon or ng bus. Okay? Ayon sa mga ulat, 10 katao ang nasawi agad, kabilang ang mga bata, habang mahigit 20 or 20 ang sugatan. Isang napakasakit na balita, lalo na't ito ay nangyari sa panahon ng holiday kung kailan maraming pamilya ang naglalakbay. Yun ang nakakalungkot kasi May 1, ang daming ano niyan, mga pamilyang nag-set ng bakasyon, gathering or bonding nilang magpapamilya, ano, tapos yun pa ang sinapit nila. Nakakalungkot mga kaibigan yung nangyaring ito. Kasi nung nakita ko to sa Facebook at saka sa ibang mga videos like YouTube, ganyan. Basta medyo naging maingay kasi siya ngayon, ano. So yuping-yupi talaga yung sinasakyan. Di ko alam kung van yun or anong klase sasakyan, basta kulay puti. Van, ayan. So van, ayun. So sabi nga van daw ang sasakyan nila. Ano, so yun nga ano lang sila, yung iba nagbabakasyon lang, ano, hindi in-expect. Sabagay, unpredictable talaga ang buhay ng tao. So gaya to, sabi naman dito, ayon mismo sa driver ng bus, siya ay nakatulog habang nagmamaneho. Yun lang ang nakakalungkot. Ano, pero sa nakita ko kayo ng ano, guys, sa nakita kong balita kanina is sinuspinde, no, lahat ng bus ng Solid North. So suspended sila ngayon kasi nga grabe itong ginawa nila. Ang daming namatay na tao. Kabilang na dyan yung mga bata. Isang pahayag na lalong nagpasiklab sa galit ng publiko. Tanong ng marami, bakit siya pinayagang bumiyahe kung siya ay pagod? Nasaan ang pamunuan ng bus company sa ganitong klaseng kapabayaan? Tama. Ano? So, alam niyo na palang ganyan na pagod yung driver ninyo, ba't niyo pa hinahayaan? No? Or puyat, ba't niyo pa hinahayaan na magmaneho? No? Eh, ang dinadala niyang tao madami. So, napaka-risky. So, ang laking kapabayaanan talaga ng kumpanyang Solid North. Ano? So, hindi biro eh. Hindi lang isa eh ang nawala. As in madami. Tapos kabilang pa dyan yung mga bata. So, nakakalungkot lang talaga. Ang laking pagkukulang at kamali ang nagawa ng kumpanyang Solid North. Ayan. So, dumagsa ang reaksyon sa social media. Galit, lungkot, at panawagan para sa hustisya. Sana nga magkaroon ng hustisya itong mga nasawi, mga nasugatan, mga sugatan. Ano? Marami ang nananawagan sa LTFRB at DOTR, no, na higpitan ang regulasyon sa mga pampasaherong sasakyan, lalo na sa mga long distance trip. Hindi ito ang unang beses na may ganitong klaseng aksidente. So, yun nga, yun ang masaklap eh, pampublikong mga driver pa, no, yung mga sasakyan na yun, yung mga bus, no, sila pa yung kadalasang pasaway. No, hindi ko naman sinasabing lagi yung mga bus lang naman yan, no. Even sa mga jeep, Ano, even sa mga lapit-lapit na mga sasakyan lang dito. No, marami talagang pasaway magmaneho. Ano, so sana maghigpit talaga dito ang LTFRB. Ano, so dahil hindi na biro eh, no, na syempre buhay yan eh. Tapos yun nga, ang nakakalungkot talaga, maraming bata. Ang napanood, nakita ko ngayon yung mga ano, parang sinampay yung mga tao sa van. Talagang yuping-yupi talaga. So parang napalaman yung van sa puwitan ng truck, tapos yung sa harapan niya yung bus. So ibig sabihin mabilis yung takbo ng bus. Ano, so kasi sobrang napitpit talaga yung ano, yung van. Ano, tapos hindi lang isa kasi ang mga nabangga niya, madami. Ano, so nagkarambulan talaga yung mga sasakyan na yun. So di ko alam anong mangyayari sa driver ng bus na yun, ano. Hopefully, managot siya, pati yung kumpanya, yung Solid North talaga. Ano, so personal, yun nga, ito yung opinion na pwede nang sabihin, ano. Sapat na ang mga ganitong insidente para gumising ang mga kinauukulan. Bawat buhay ay mahalaga. Hindi lang ito basta aksidente. Ito ay bunga ng kapabayaan at kulang sa pag-aksyon. Kailangan mas mahigpit na health check sa mga driver bago bumiyahe at higit sa lahat, accountability. So, kailangan mas maging ano tayo, mas maging accountable tayo sa lahat ng mga ginagawa natin. Lalong-lalo na syempre yung Solid North. Ano, so syempre nasa inyo rin talaga yung malaking kakulangan kung bakit nangyari yung ganong insidente, yung ganong trahedya, ano, sa mga tao, sa mga bata, mga walang kamalay-malay. Ang nakakalungkot kasi doon, yung iba siguro galing pa ng Manila or magbabakasyon sa mga pamilya nila or yung pamilya na namasyal dahil nga holiday, ano, whatever. Ano, so talagang nakakalungkot talaga yung nangyari na yun, mga kaibigan. At hindi biro, no? Kung sa isang aksidente nga minsan isa lang ang namamatay, nakakalungkot na eh, ano? Yun pa kaya na 10 ang namatay agad at mahigit 20 ano ang sugatan sa insidenteng yun. At wala pang update kung meron na ulit nadagdag sa mga namatay, ano? Wala pang malinaw na update. Pero ang isa sa nakita kong update kanina, ano, ay yung nasuspindi na lahat ng bus ng Solid North. Ano, so ang inaano ko diyan ay anong at kamusta naman yung taong nagmamaneho ng bus, yung driver. Ano, malaking kapabayaan din niya na tulugan or makatulog.
ano, sa gitna ng pagmamaneho niya. Ano dapat, kung halimbawa ako yung driver, kung ako ramdam ko na na inaantok ako, mas maganda na siguro na sabihin ko na sa mga pasahero na idlip muna kahit konti, itatabi niya muna yung bus kaysa naman na ilagay niya sa risk yung mga pasahero niya. At hindi lang yung pasahero niya, syempre pati yung mga maaksidente katulad nga ng mga nakasakay sa van. Ano? So ginawa talagang palaman. Pitpit na pitpit yung van, hindi mo na mamumukaan kung sasakyan ba yun o kung ano. Tapos parang nakasampay na lang yung mga kamay ng tao, paa, ulo. Alam mo yun, yung grabe talaga yung nangyari sa kanila na hindi mo akalain na ganun ang mangyayari sa kanila. As in talagang pinitpit, ano? As in, pitpit, na nai-speechless ako kasi nga sa nangyaring ganun. Ano, parang natakot ako. Parang nung nakita ko yun, parang nakakatrumang mag-drive. Ano, do, totoo naman din kahit na gaano kakaingat magmaneho, kung yung mga makakasabay mo is wala rin pag-iingat, ano, wala rin. So, unpredictable talaga. So, ano lang, lahat maging accountable tayong lahat, even yung mga kahit sinong driver, ano, especially sa mga pampublikong nagmamaneho. No, maging accountable tayo sa pagmamaneho natin. Huwag natin ilagay yung sarili natin sa sitwasyon. Kailangan isipin din natin yung mga makakasabay natin kung hindi ba natin sila, kung ako nagpabaya ako, kung hindi ba natin sila madadamay, ano. So maging accountable tayo. Siyempre, tayo rin kahit hindi natin alam, ano, kahit na tayo yung makabangga, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin, no? Pwede rin tayong madali, ano, dahil sa kapabayaan natin. Kaya dapat maging accountable tayo sa lahat ng bagay. So yun lang po mga kaibigan, nakakalungkot talaga na balita, and sa tingin ko dito tayo magtatapos at magkita-kita po tayo ulit sa susunod na vlog natin. By the way, maraming maraming salamat ulit sa lahat na sumusuporta dito sa Zorro the Chismoso. So maraming salamat po. See you in my next vlog.